Mga kaibigan, ngayong araw ay tatalakayin natin ang mga bagong tuklas na hybrid na insekto. Mula sa mga kakaibang kombinasyon ng mga katangian hanggang sa mga nakakamangha nilang abilidad, ating tuklasin ang mundo ng mga kakaibang nilalang na ito. Marami sa atin ang takot o nandidiri sa mga insekto. Pero alam niyo ba na ang mga insekto ay napakahalaga sa ating ecosystem? Sila ang nag-pollinate ng mga halaman, tumutulong sa decomposition ng mga organikong material, at nagsisilbing pagkain ng ibang hayop. Kaya humanda na at sumama sa akin sa isang paglalakbay patungo sa mundo ng mga bagong hybrid na insekto. Handa na ba kayo? Ang unang hybrid na ating tatalakayin ay ang Dragonfly Moth Hybrid. Isipin niyo mga kaibigan, ang katawan ng isang tutubi na may mahabang buntot at malalapad na pakpak, pero ang disenyo at kulay ng pakpak ay parang sa isang gamu-gamo. Napakabilis nitong lumipad, kaya naman napakahirap itong hulihin ng mga siyentipiko. Ayon sa mga eksperto, ang hybrid na ito ay may kakayahang mag-camouflage sa gabi dahil sa disenyo ng pakpak nito at sa araw naman ay napakabilis nitong lumipad kaya mahirap itong makita. Saan kaya ito nakatira? Paano ito naging posible? Marami pang katanungan ang bumabalot sa misteryosong hybrid na ito. Hindi lang bilis at pagkamisteryoso ang taglay ng mga hybrid na insekto. Ang susunod nating tatalakayin ay ang Beetle-Ant Hybrid. Isipin niyo ang matibay at makintab na katawan ng isang salagubang, pero ang ulo naman ay sa isang langgam. Ang hybrid na ito ay kilala sa kanyang pambihirang lakas. Ayon sa mga pag-aaral, kaya nitong magbuhat ng bagay na sampung beses na mas mabigat kaysa sa kanyang katawan. Bukod doon, nakakagulat din ang kanilang tibay at diskarte sa paghahanap ng pagkain. Isipin niyo na lang, mga kaibigan, ang isang maliit na nilalang na kayang magbuhat ng sampung beses ng bigat niya. Chapter three, Butterfly Bee Hybrid, isang makulay na enigma. Hindi lang naman puro nakakatakot at nakakamangha ang mga hybrid na insekto. Mayroon ding maganda at kaakit-akit tulad ng Butterfly Bee Hybrid. Isipin niyo ang isang insekto na may malalapad at makukulay na pakpak ng isang paru-paro, pero ang katawan ay sa isang bubuyog. Ang hybrid na ito ay mahilig sumipsip ng nectar mula sa mga bulaklak at dahil sa kanyang magandang pakpak, nakakadagdag ito sa kagandahan ng ating kalikasan. Ngunit hindi pa rin tiyak kung paano na nagawa ng hybrid na ito ang proseso ng pollination. Patuloy pa rin ang pag-aaral ng mga siyentipiko para mas maunawaan ang kakaibang nilalang na ito. Isang magandang palaisipan nga naman ang dala ng butterfly bee hybrid.
Chapter four, Grasshopper Cicada Hybrid, ang misteryosong musikero ng gabi. Ngayon naman, dadako tayo sa isang hybrid na insekto na misteryoso at mahilig sa musika, ang Grasshopper Cicada Hybrid. Isipin niyo ang isang insekto na may malalakas na mga paa sa pagtalon ng isang tipaklong, ngunit may kakayahan namang lumikha ng malakas na tunog tulad ng isang kuliglig. Madalas itong marinig sa mga bukirin tuwing gabi at ang kakaiba nitong tunog ay nakakapagbigay ng kakaibang pakiramdam sa mga nakakarinig. Ayon sa mga eksperto, ang hybrid na ito ay gumagamit ng kanyang tunog para makipag-usap sa kanyang kapwa o kaya naman ay para magbigay babala sa mga kaaway. Tunay nga namang nakakamangha ang kakayahan ng kalikasan na lumikha ng ganitong uri ng nilalang. Chapter five, Spider-Wasp Hybrid, isang nakakakilabot na kombinasyon. Hindi maikakaila na may mga hybrid na insekto na sadyang nakakatakot at isa na rito ang Spider-Wasp Hybrid. Isipin niyo ang isang insekto na may walong mahabang paa ng isang gagamba, ngunit mayroon namang pakpak at matulis na stinger ng isang putakti. Nakakakilabot ang itsura nito at mas nakakatakot pa ang kanyang kamandag. Ayon sa mga eksperto, ang hybrid na ito ay may kakayahang magparalisa ng kanyang biktima gamit ang kanyang kamandag. Hindi pa tiyak kung gaano kalason ang kamandag nito sa tao, ngunit iba yung pag-iingat ang payo ng mga eksperto kung sakaling makasalubong ang hybrid na ito. Tunay ngang nakakatakot isipin na may ganitong uri ng insekto na nag-exist sa mundo. Outro hanggang sa muli. Sana'y nag-enjoy kayo sa ating talakayan tungkol sa mga bagong tuklas na hybrid na insekto. Tunay ngang nakakamangha at nakakatakot ang mga nilikha ng kalikasan. Hanggang sa susunod, mga kaibigan.